So para doon sa nagtatanong guys kung ano nga daw ba ito, dahil palagi daw niya ito nakikita sa dashboard niya at kailangan nga daw ba natin ito i-sign up? So ito guys ay yung tinatawag nating blue badge or yung Meta Verified na kapag nakapag-sign up ka na dyan is may makikita ka ng blue check doon sa tabi ng pangalan mo, yung kagaya ng ganito. Ito guys ay hindi po yan sapilitan, pero kung gusto mong i-unlock yan, mas okay yan para maprotektahan ang iyong account. Pero kung ayaw mo naman, okay lang din. Pero pinapaalala ko lang sa inyo guys na baybayad itong Meta Verified na ito monthly. Parang 400 plus yata sa Pinas at saka dito naman sa Hong Kong is $120 or more or less 900 sa peso. Pero sa ngayon guys, naka-promo si Meta ngayon, 30 pesos sa Pinas at $8 lang dito sa Hong Kong. Sa unang buwan lang yan ha. Tapos, magiging regular price na siya sa pangalawang buwan at sa mga susunod na buwan. Pero kung gusto mo lang ay isang buwan lang, pwede rin naman yun dahil pwede mo naman ito i-cancel kung kailan mo gusto.